Magsapatos ka. Mukhang kikita tayo ngayon dahil may nag-inquire at sabi niya kukunin niya daw itong ating Jordan 1 Low na black white pang women's. Sana ay sure buyer itong kausap natin na pupunta daw dito. 2 days ago, nag-inquire na rin siya sa akin kung available pa to. Sana makapunta siya ngayon at makuha niya na para makabenta na tayo uli. Think positive, pupunta yon para kunin na. Abangan nyo na lang. Itong pares na to mga kaibigan ang kukunin sa atin. Matagal-tagal na rin to sa ating mga kamay kaya dapat lang mai-release na to. Ayan mga kaibigan, kukunin na yung ating stock dito na isa, Jordan 1 Low na black and white. Ito na, ihahatid na natin dito sa baba. Sana magpa-picture sa atin para. Finally, nakuha na yung ating Jordan 1. Yun yung pangalawang stocks ko eh. Ngayon pa lang nakuha. So ilang buwan? 3 months. 3 months natulog yung sapatos sa akin. Ngayon lang nabili. Hindi siya, ayaw niya magpa-picture. Pero okay lang. Kasi native yun eh.
Ano? Ano magpa-picture?
So, native kasi yun.
Ano?
Thanks God, nakuha na yung isang ating pair. Nabawasan na naman yung ating stocks dito. Ayun, may pambayad tayo sa ating mga nautang. <laughs> Glad na nakasold tayo ng dalawang pares sa dalawang araw. Ito yung vintage green tsaka yung Jordan 1 Low black and white. 3 months na yun nandito sa akin. Finally, may kumuha. Good afternoon mga kaibigan. For today's video natin ay may idadagdag tayo sa ating stocks. Ito yung Dunk Low na Rose Whisper. Idagdag natin sa ating stock. Size 7 women. Sa mga may gusto nito, PM nyo lang po ako. Ayan. Ganyang kulay siya. Rose Whisper yan. At PM nyo lang ako para pag-usapan natin ang presyo. Magugustuhan to ng inyong mga asawa, kaibigan, at nililigawan. <clears throat> Yung pangalawa ay ang ating bestseller. Isa ito sa bestseller mga kaibigan, kaya alam ko magugustuhan nyo to. PM nyo kagad ako sa size. Pwede natin i-order, pwede tayong magpahabol. Pero kung gusto nyo tong size 7, sa inyo na. Kahit to palo na yung bayad, okay lang. Mapalalaki, mapababae, bagay na bagay ito sa inyo. Size 7, women's. Kung nagustuhan nyo yung ating dinagdag na stocks, i-like at comment na lang sa video. At syempre, huwag niyong kalimutan i-follow ang The Goods. Huwag niyong kalimutan magsapatos.